Magandang buhay, Kabamba! Gagawa naman tayo ngayon ng mango sago dahil ramdam na natin yung pinakamainit na panahon dito sa Pinas. Kaya gagawa tayo ng isang masarap na inumin na nakaka-refresh sa ating katawan. Kaya samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Apat na sangkap lang yung ating kailangan dito, yung ating sago, mangga, condensed milk at iba. Una nating gagawin ay lulutuin natin yung ating sago. Magpakulo lamang tayo ng tubig. Then nung kumulo na ay akin lamang nilagay itong sago. Yung maliliit lang pala na sago yung aking gagamitin dito or yung aking iluluto dito. At nasa 250 grams lang ito. Akin lamang itong pinakuluan hanggang ganito na yung itsura. Yung may kunti pang puti sa gitna. Kung ayaw nyo namang magpakulo nito ay may nabibili naman ng naluto na. Pagkaluto ko naman ito ay akin naman itong binuhos sa strainer. Habang binubuhusan ko ito ng tubig galing nawasa. Kailangan kasi natin itong buhusan ng tubig para madaling lumamig. After naman nito ay akin naman nang nilagay dito sa planggana at nilagyan din ito ng tubig. Kailangan natin itong ibabad sa tubig para hindi ito magdikit-dikit. Nung hindi ko pa alam yung ganitong paraan, yung una kong pagluluto nito ay nagkadikit-dikit. Kaya naging lesson na yun sa akin. Natutunan ko lang naman ito sa kapapanood dito sa FB. Magmula noon ay ito na lagi yung aking ginagawa. Itatapon din lang naman natin yung tubig na ating pinagbabaran. Ang isunod ko namang gawin ay itong mangga. Akin lamang itong hiniwa at i-slice. Dahil kapanahunan ng mangga ngayon ay medyo mura ang presyo niya. Nabili ko lang ito ng 50 pesos per kilo. Pero may mas mura pa dito yung medyo maliliit ang size na nasa 40 pesos per kilo naman yon. Siguro may mas mura pa sa inyong lugar, Kabamba. Paki-comment na lang, Kabamba, kung magkano ang presyuhan ng mangga sa inyong lugar. Itong aking nabili ay nadaanan lang namin ito kahapon ng asawa ko habang kami ay namamasyal. Nabili ko lang dito sa gilid ng kalsada ng Caligo, Urdaneta City. At talagang ang raming nagbebenta ng mangga ngayon sa gilid ng kalsada. Marami rin yung papuntang Manaoag. In-slice ko lang ito into cubes at ginamitan ko lang ito ng baso para sa mas madaling paraan sa pag-alis ng balat ng mangga. Bali nagamit ko lahat yung aking nabili na 2 kilo. At akin lamang itong hinati dahil yung kalahati nito ay akin lang itong ipupuree. Kung wala naman kayong food processor ay pwede nyo namang gamitin ang blender. Eh kung wala naman kayong blender, Kabamba, ay manu-manuhin nyo na lang itong dikdikin. Gumamit na lang kayo ng tinidor. Sa ganitong paraan kasi ay mas lalong malasa or mas malalasahan natin yung lasa ng mangga sa ating gagawing mango sago.
Ang isunod ko namang gawin ay akin lamang paghalu-haluin itong apat na sangkap.
Yung aking nilutong sago, mangga, condensed milk at evaporated milk. Tig isang lata lang ng condensed milk at evaporated milk yung aking nilagay dito. Yung 374 Grams na condensed milk at 360 ml naman sa evaporated milk. Hindi na ako naglagay dito ng asukal. At nilagay ko na rin yung aking na-puree na mangga. At matamis naman yung aking nabili pala na mangga. Naglagay lang ako dito ng isang basong tubig. Oo, kabamba, isang baso lang yung aking nilagay dito. Kailangan kasi na medyo matamis ang timpla nito. Para sakto mamaya ay lalagyan pa naman natin ito ng yelo. At itong ating ginawang mango sago ay talagang nakaka-refresh naman ito sa ating katawan. Perfect na perfect talaga ito ngayong mainit na panahon, kabamba. Kaya ano pang hinihintay mo, kabamba? Baka may available ng mangga sa iyong ref. Gawa ka na rin nito at tiyak na matutuwa ang iyong pamilya. At ang isang magpapasarap dito sa ating mango sago ay itong ice, kaya huwag mo kalimutan itong lagyan. Bago pala matapos itong video na to, pwedeng paki-like and share, kabamba, para maraming makapanood. Advance thank you sa'yo. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!